Hello, kumusta po tayong lahat? Mga kapatid, God is good. Mabuti ang Diyos na nagbibigay sa atin ng pag-asa, nagbibigay sa atin ng lakas, at nandito na naman tayo upang purihin, pahalagahan ang kabutihan ng ating Diyos sa ating buhay. So welcome sa atin mga kaibigan, mga kapatid na saan man tayo maabot ng ating Bible study live sa tayo ngayon. So thank you so much at maraming maraming salamat sa inyo and sa inyong suporta and support natin sa ating channel at paghatid, no, sa mabuting balita. Sana patuloy tayong na-inspired, patuloy tayong na-empower sa salita ng ating Panginoong Diyos dito sa Biblia, na kung saan ay patuloy na nagpatatag sa ating pananampalataya. Lalo nating palaguin ang ating pananampalataya, palaguin natin ang ating pananalig sa Diyos. Kaya saan man kayo, huwag niyong kalimutang ibahagi ang inyong mga prayer request, no? Kung meron kayong mga prayer request, meron kayong mga concern na gustong ipaabot upang lalo nating maibahagi, no, ang salita ng Diyos, salita ng ating Panginoon. So dito, samahan niyo ako mga kaibigan, mga kapatid, sa ating mga pagpapatuloy, no, sa pagbabahagi ng salita ng Panginoon. Tagalog Bible Reflection. So ito yung Tagalog natin, live natin. So thank you sa ating viewers ngayon na nandyan. So hello everyone, thank you for your support. Kumusta? And thank you for this time na we're able maibahagi natin ang mga aral, no, sa ating Panginoong Hesu Kristo, sa ating Panginoong Diyos. So samahan niyo ako, no, sa ating pag-aaral. Ang alam natin kung ano yung mabuting balita, no, o good news, no. Pag sinasabi na good news, mabuting balita or gospel, ayan yung mabuting balita na hinahatid natin mula salita ng Diyos, no? Mula salita ng Panginoon. Yung mabuting balita ay ng ating Panginoong Jesucristo ay namatay, siya ay inilibing at muling nabuhay, no? So yung mabuting balita sa pagliligtas, no, sa atin mula sa kapangyarihan ng kasalanan, no? So pinapalaya tayo ng Diyos, pinapalaya tayo ng Panginoon mula sa ating mga karamdaman, no, sa ating mga na-experience na mga sakit sa katawan o kaya kagalingan sa ating pangangatawan, solusyon sa ating mga problema. Talagang nagbibigay ang Panginoon, nagbibigay ang Diyos ng kasagutan sa ating mga pangangailangan, no, sa ating mga problema. So marahil mayroong mga pagkakataon na nahihirapan tayo, nawawalan tayo ng pag-asa sa buhay, lalong-lalo na sa panahon na to na talagang bawat araw ay napakahirap. Kung wala ang salita ng Diyos, wala ang mabuting balita na kung saan gamot, no, sa ating spiritual na buhay, sa ating relation, atong connection sa Panginoon, talagang manghihina tayo, talagang ma-weak tayo. Kaya kailangan natin ang gabay, no, mula sa salita ng Panginoon. And that's the reason why patuloy kong binabahagi ang salita ng Diyos dito sa ating YouTube channel, sa Facebook page natin, at saan man na platform. Dahil alam ko na kailangan natin ito sa buhay natin. Lalo-lalo na sa ating mga, na tayo mga Pilipino, no? Filipino-American, o saan man tayong party sa mundo na makapagpakinig, no, able to watch the ating video, either live o ito ay video na. So maraming maraming salamat sa inyo. Sana ay na-inspired natin, na-inspired kayo sa mga aral at hindi lang rin sa ating ding fitness, no, sa ating ding pag-workout, nakapagpa-inspire din sa atin, lalo tayong mapalakas, lalo tayong mapa-inspire din sa ating pamumuhay, no? Kasi yun nga, kailangan din naman nating i-balance. Huwag nating kalimutan na ang ating kalusugan din ay napakahalaga. So we need to give time din sa health natin. So shout out sa ating lahat. So if you have a comment and it's first time na nakadaan ka dito in our channel, so please make a comment, then I can back to you, no? So makabalik ako sa inyo at maka-shout out and ma-pray natin ang bawat isa. Thank you for coming dito sa ating live ngayon, no? Pag-usapan natin ang ating pag-aralan ngayon patungkol, no, sa aral ng ating Panginoon, no, sa ating Panginoong Kristo, no? Life worthy of the gospel, no? So ang buhay na kung saan pinapamumuhay natin ang mabuting balita. So ito ay nakasulat sa Filipos o Philippians chapter 1 verse 27 hanggang sa verse 30. So basahin natin ito first sa Filipino and Tagalog, and then basahin din naman natin to. So let's read it in English, so, sa ating pagbabahagi. Mamuhay kayo ng ayon sa magandang balita ni Kristo.
Nang sa ganon, makadalaw man ako sa inyo o hindi, mabalitaan kong nagkakaisa kayo at sama-samang nanindigan para sa pananampalatayang ayon sa magandang balita. Huwag kayong matakot sa mga kumakalaban sa inyo, dahil kung hindi kayo natatakot, magiging palatandaan sa kanila na mapahamak sila at ililigtas naman kayo ng Diyos. Sapagkat hindi lang ang pribilehiyong sumasampalataya kay Kristo ang binigay sa inyo, kundi ang maghirap din para sa Kanya. Ngayon, ninaranas ninyo ang mga paghihirap na nakita ninyong dinanas ko noong una at nabalitaan ninyong dinaranas ko pa rin hanggang ngayon. So let's read it in English. Whatever happens, conduct yourselves in a manner worthy of the gospel of Christ. Then whether I come and see you or only hear about you in my absence, I will know that you stand firm in the one Spirit, striving together as one for the faith of the gospel, without being threatened in any way by those who oppose you. This is a sign to them that they will be destroyed, but you will be saved. And that by God, for it has been granted to you on behalf of Christ, not only to believe in Him, but also to suffer for Him, since you are going through the same struggle you saw I had, and now hear that I still have. So my friends, mga kaibigan, and nagpaalala sa atin, no, si Apostle Pablo, and even then sa mga early Christians doon sa Philipos, and in Philipos. Then nagpapaalala, that's reminded by Apostle Paul, tayo and even now, pinapaalalahanan tayo, katulad sa kanila, na patuloy tayong mamuhay sa narinig natin na mabuting balita on the good news of our Lord God, na patuloy nating ipamuhay ang mga bagay na napakinggan natin mula sa ating Diyos. No, huwag nating kaligtaan, huwag nating kalimutan kung ano yung mga aral, no? Yung mga aral na iyong natanggap, no? Ating no? Yung mga aral na ating nakuha mula sa salita ng Diyos, no? Huwag na huwag nating itigil, no? So wag nating ihinto ang ating mga natutunan patungkol sa ating Panginoong Hesu Kristo, sa kanyang mga aral at ang mga aral na nandyan sa Biblia. Napakahalaga na patuloy nating ibahagi, patuloy natin itong palaguin, no, sa ating buhay at sa ating pagkatao. And here, makikita mo the encouragement of Apostle Paul na dapat yung pagpapahalaga natin, no, the importance, significance ng pamumuhay natin, ang ating buhay ay magiging worthy doon sa mabuting balita patungkol sa kaligtasan na binigay ng ating Panginoon. So patuloy nating isabuhay ang mga natutunan natin, ang mga kahit sa kabila ng mga naranasan nating mga pagtitiis o kaya mga paghihirap sa anumang factor dyan, maging in and ministry, sa ating trabaho, and sa ating relationship. So kasama na rin doon sa pagsunod ng mabuting balita and the following the gospel, following the step of Jesus, yung sakripisyo din. So kaya nga sinasabi na it's not easy din yung pagiging Christian natin. Kaya naalala ko nung there's a word na sinabi ni Bruce Lee, no, ang the great martial artist. He said to one of his word, yung kinukote niya, and he said, "Do not pray for an easy life, but pray for ask God or pray and ask God for a strength to overcome sa mga sacrifices." No, ang sabi ni Bruce Lee, pag nanalangin ka, huwag kang manalangin na easy-easy yung buhay mo, easy-easy yung buhay natin. So manalangin ka, pray na ikaw, no, na ikaw ay binigyan ng lakas ng Panginoon, bibigyan ka ng lakas ng Panginoon para ma-overcome mo lahat ng mga paghihirap na iyong pinagdadaanan. So in life, kahit sa pagiging Kristiyano, hindi rin easy ng mga sakripisyo. And then, at kabahagi pala yan sa pagsunod natin sa mabuting balita, sa pagsunod natin sa ating Panginoong Hesu Kristo. So following the gospel, living in the gospel is living with Christ. No, namumuhay tayo kasama ang Panginoong Hesus. And then the time na may mga pagkakataon sa buhay natin na nahirapan din tayo, nabibigatan tayo, no, sa pagtitimbang ng mga bagay. But here, nagpapaalala, no, ang ating apostol na sinasabi niya na dito, mamuhay kayo ng ayon sa magandang balita ni Kristo. Ayon.
Live your life ayon sa magandang balita, no? The good news, the saving grace of Christ. Nang sa ganon, makadalaw man ako sa inyo o hindi, mabalitaan kong nagkakaisa kayo at nagsama-samang manindigan para sa pananampalatayang ayon sa magandang balita. So ito yung the most important na sinasabi ni Apostle Paul to the early Christian, no, doon sa Filipos, na kahit wala man ako o narinig ko lang na napakinggan ko na kayo'y hindi humihinto at nagsama-sama kayo, you are united sa inyong paninindigan sa salita ng Diyos, sa mabuting balita. And even though maraming kumukontra, maraming mga anti at ayaw sa pananampalataya ng Kristiyano, being a Christian doon in the time sa Filipos, so still Apostle Paul told them and encouraged them, magpatuloy kayo. Keep going sa pananampalataya na binigay ng Diyos sa inyo. Sama-sama nyo ito na mapagtagumpayan. So, na inyong mapagtagumpayan. So, keep worshiping, keep believing, no, sa pamumuhay. Sama-sama kayo doon sa mabuting balita. No? So, napakaganda yan, no? Na kahit maraming mga challenges, no? Kahit parang feeling mo ikaw na lang, nag-iisa ka na lang, o kaya ilan na lang kayo, you never stop. You never stop following Christ. You never stop honoring Christ in your life. Hindi mo hinihinto yung pananampalataya mo. Patuloy mong binabahagi ang Panginoon. May panahon ka man o wala. Saan ka man, sa workplace man o sa amang party, isinabuhay na natin dahil hindi na nga tayo, sabi ni Apostol Pablo, hindi na nga tayo yung nabubuhay, sarili natin, but Christ live on us. No? So, yan na yung, ang Kristo na, Jesus, siya na yung nabubuhay sa ating pagkatao. Siya na yung nabubuhay sa puso natin, sa ating mga sarili. No? So, wow, that's amazing thing. That's a reminder sa ating mga nananampalataya at kahit to you na first time mo pa itong narinig and then you hear it, mahal ka ng ating Panginoong Hesus Kristo. Mahal tayo ng Diyos. At ang banal na Espiritu tumatawag sa iyo, tumatawag sa atin na makita natin yung katotohanan and you can see the truth and you can live in the truth na binigay, ginawad ng Diyos at kaligtasan at buhay na walang hanggan mula sa magandang balita ng ating Panginoon And it says over here, at ipatuloy natin, huwag kayong matakot sa mga kumakalaban sa inyo, no? So do not be afraid. No? Kahit marami pang mga pressure, marami pang tumatakot sa atin, no, na oh, hindi natin pagpatuloy yung pananampalataya natin. Talagang kahit may mga marami pang nagpapasakit sa atin, marami pang mga dinadaanan natin, hindi tayo natatakot, no? Hindi tayo sumusuko, hindi tayo nawawala ng pag-asa, no? Huwag kayong matakot dahil kung hindi kayo matatakot o natatakot, magiging palatandaan ito sa kanila na mapapahamak sila at ililigtas naman kayo ng Diyos, no? So, huwag tayong magpatalo, huwag tayong magpadala ng takot, no, sa puso natin. Dahil ang mga taong hindi nakakilala ng Diyos, makikita nila, uy, hindi sila natatakot, wala silang pangamba sa kanilang buhay. Yung confidence nila ay patuloy na malakas dahil yung confidence nila ay nanggagaling sa Diyos. And then, ayan, so the things na nagpapatibay sa ating pananampalataya. Nagpapatibay sa ating pananampalataya at pananalig sa Diyos. Hindi tayo tumitigil. And then over here, sapagkat hindi lang ang pribilehiyong sumasampalataya kay Kristo ang ibinigay sa inyo, kundi ang maghirap din para sa Kanya. So remember, so not only the privilege na, oh, nakapanampalataya ako sa aking Panginoon, nakapagpanampalataya ako sa aking Hari, sa aking kapagligtas, sa aking Panginoon na nagbibigay sa akin ng tagumpay, lakas, no? At patuloy kong sinasamba siya. Not only the privilege, kung hindi, pati na rin yung pagtitiis, no? So, yung mga sacrifices, no? So, marami sa atin na dumadaan ngayon sa mga paghihirap, either physical o karamdaman. Sabi ko nga, paano natin masasabi na tayo pinagaling ng Diyos kung hindi tayo nagkaroon ng karamdaman at tayo gumaling, no? So paano mo masasabi na ikaw naging victorious sa mga pinagdaanan mo? Paano natin masasabi na ang Diyos ay napapatawad kung hindi tayo nagkakasala at hindi tayo napatawad ng Diyos, no? Na hindi natin na-experience yung mercy niya, pagpapatawad niya sa atin, no? So ganun yun, no? So paano natin masabi na tayo victorious kung hindi natin nadadaanan yung mga paghihirap? So yung mga paghihirap na yan, yung mga pagtitiis na yan, bilang isang paglilingkod sa Diyos, sa pagsunod natin sa Panginoon, parte na pala.
No, yung mga sacrifice na yan doon sa cross ng ating Panginoon. Baliwala lang yan sa sinakripisyo ng ating Panginoong Hesus doon sa cross na kanyang inalay ang kanyang buhay, na siya nagligtas sa atin nang tayo'y hinango niya mula sa kamatayan. Napatungo na tayo sa kamatayan dahil sa ating mga kasalanan, dahil sa gawa ni Satan na kung saan patuloy nagdi-deceive sa atin, nagdi-destroy sa buhay natin. Pero hinango tayo, kinuha tayo ng Panginoon, binayaran tayo ng ating Panginoon sa kanyang dugo upang tayo'y makalaya at maligtas mula sa kapangyarihan ng kasalanan, upang ikaw ay maramdaman mo ang kanyang pagmamahal, ang kanyang pagliligtas sa iyo at sa ating lahat. So, yung sakripisyo ng ating Panginoong Hesu Kristo, kung tayo man ay nagsasacrifice din sa ating pananampalataya, is a great privilege. No? So, kaya isipin natin, hindi ka nag-iisa. Hindi tayo nag-iisa sa anumang mga sakripisyo natin ngayon. Marahil malungkot yung buhay natin dahil naisip mo na, oh, ako lang nag-iisa, walang nagmamahal sa akin, wala akong pamilya. Isipin mo na nandyan yung Panginoon nagmamahal sa'yo. Kaya pumunta na kayo o napariwala yung buhay natin, sinisisi natin yung sarili natin sa mga pangyayari sa ating buhay. But hey, nandyan yung Panginoon. Hindi ka nag-iisa. Kaya nga, you are not alone. Kasama ka ng Panginoon. Yung mga sakripisyo na yung mga pinagdaanan ay nagpapatibay sa iyo. Nagpapatibay sa iyong pananalig at pananampalataya. Andin yung sa dinadaanan ni Apostol Pablo bilang isang apostolis, siya ay nakakulong dahil sa kanyang paghatid sa mabuting balita. So marahil maraming mga pagtitiis na ating madadaanan sa ating paglilingkod sa Diyos, pero yan ay malaking privilege na pinagkaloob ng Panginoon sa buhay natin upang lalong-lalo natin siyang makilala at mapaglingkuran. Manalangin tayo. Dakila at banal naming Panginoon, salamat po sa iyong paalala sa amin through Apostle Paul na kailangan naming ipamuhay ang aming buhay ayon sa iyong magandang balita, in the good news na ikaw, Panginoon, ay namatay, nilibing at muling nabuhay sa pagligtas sa amin. Panginoon, patawad sa aming mga pagkasala. Nagsisi kami sa aming mga pagkukulang, sa mga bagay na kung saan naging kulang ang aming pananalig. Bless niyo po ang bawat isa sa amin ngayon, Panginoon. Ano man pinagdaanan nila ngayon sa kanilang paglilingkod o mga paghihirap, bigyan niyo po sila ng victory, bigyan niyo po sila ng wisdom, bigyan niyo po sila ng lakas. At sino man ngayon, Panginoon, na may karamdaman sa katawan, pagalingin niyo po sila, Panginoon, in the name of Jesus, kung ano man yung mga nararamdam nila.
Ipaalala niyo po sa amin, Panginoon, yung dakilang pag-ibig. O Banal na Espiritu, Holy Spirit, patuloy na mamuhay, mag-work sa puso namin upang mas lalo kaming mapalaya. Salamat, Panginoon, i-shield niyo po ang katotohanan sa iyong mga salita sa aming puso. At tulungan niyo kaming mamuhay na may kabanalan, mamuhay na may katapatan sa iyo. Ginagalang at sinasamba ka namin, Panginoon. Salamat sa iyong pagliligtas. Sa iyo ang aming papuri. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Thank you so much. Bye-bye.